Hi! Ang mga baby ko. Kain kami nga. Kain ka dali. Mama, mama. Eto si baby. Yan, ito si baby. Tapos, eto si Honey. Eto si si baby, si Honey. Eto si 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 Goldie. Ito si Ribbon. Kain ka na, Ming. Kain ka na. I love you. You love me. Naka-aircon pa yung mga yan, oh. May mini air cooler sila, oh. Hi! Electric fan sila. Dito lang sila sa pwesto na yan. Oh.